Ayan, good morning mga katambay. Marinate tayo ng pork belly at ating ilelechon. Ayan. Lagyan ko muna ng pamintang durog. Budburan ko ng mga, ayan, kita nyo mga katambay, binalagyan ko bawat gilid-gilid niya. Kasi hiniwaan lahat yan para manuot yung mga ingredients na ilalagay ko dyan. Ayan, sinisiksikan ko siya mga katambay sa bawat pagitan ng hiniwaan ko sa karne para manuot yung rekado, paminta. Ayan, binudburan ko na rin ng konting magic sarap. Isang sachet lang. Ayan, paminta ulit mga katambay. Hindi pa kasi nalagyan lahat ng mga gilid-gilid niya. Mga katambay, tinitignan ko mabuti yung mga gilid para malagyan talaga siya. Ayan, nabukas pa ako ulit. Mga sachet lang kasi mga ginagamit ko rito eh. Ayan mga tambay, lagyan natin ng rosemary leaves para mabango yung ating pork belly. Ayan mga tambay, okay na yun yung rosemary leaves. Lagyan naman natin ng onion powder.
Ayan mga katambay, okay na rin yun. So onion powder natin, tapos garlic granulated naman. Para talagang masarap yung ating pork belly lechon. Okay na mga katambay. At lelitsunin na lang natin yan.